Magluluto ako ng sardinas kasi may napanood ako na gumagawa ng uh, sardines, eh, para ang dali-dali. So, matry nga din magluto. So, yan lang yung available na ingredients ko. Yan muna yung gagamitin ko sa ngayon kasi first time nga magluto. At buti na nga lang at may na-order akong isda sa Grab. At iwan ko kung anong pangalang isda yan. Basta order ko lang kasi parang yung galunggong. Hindi naman pala galunggong. So, ayan, nilagyan ko ng salt and black pepper. And ayan din yung olive oil na parang pinaka-importanting ano, ingredients niya it. At ayan, parang parang naparami yung binigay kong, ah, nilagay kong olive oil. Marami talaga guys kasi bago yan, eh, kalaha, naka, nala, nakalahati yung nilagay. So, ayan, sayang naman yung nilagay ko. Mas mahal pa yung nilagay na olive oil kaysa yung presyo ng isda. So, ayan, next is water. Sana masarap to guys. <laughs> Masarap talaga guys. Tingnan nyo yung buong video is talagang perfecto. <laughs> So, ayan yung ano, pressure cooker ko. Kompleto na yan. So, ayan, after one hour guys, ayan na yung style niya. Masarap na siya guys. Pati buwan, nakakain na siya. Ayan. So, ayan. Oh. Oh, diba? Lahat, walang natapon. Pati ulo, lahat-lahat, guys. Ang sarap talaga. Pati yung timpla ko nilagay ko na, na salt lang yung nilagay ko dyan, guys, is, ay, alam niyo yung lasa is malinamnam siya. At andito naman yung kapitbahay ko na ano. <laughs>
Eh, you cook it.
Okay, tomorrow?
Okay.
Okay. Ay,
One, two day. Chi bán.
you want today?
Yes. You cook. You cook house.
You, I cook now?
Yes.
Okay, so habang nag, uh, ano, nagvo-voice over ako.
You you cook house house. You cook no no house.
<laughs> Ayan yung kapitbahay ko na ano, Vietnam, habang nagvo-voice over ako, ayan. Pinapaluto yung binigay na, na oh, sweet potato. So, ayan guys, tingnan nyo naman yung ano, niluto kong sardinas, talagang perfecto siya guys, nakain lahat. Walang tapon-tapon. So next time yan din ang lulutuin ko. Hindi na ako bibili ng sardinas. So magluluto muna ako ng, ng sweet potato kasi pinapaluto. So ayan na, pupunta na ako sa kitchen para linisin yung sweet potato at iluluto. Eh, nandito pala yung bagong kapitbahay ko din. <laughs> Hanggang sa dulo nakain ko yan, sa, kaya panoorin <laughs> nyo.
Mm. Mm. Malambot. Mm. Mm. Malambot siya. Yung tinik. Yung tinik is malambot na malambot. Nakakain. Mm. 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 Yum. So, ito yung tinik. Kainin natin yung tinik. Mm. Malambot. Mm. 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 From now on, hindi na ako magbibili ng sardinas. I will just make my own sardine. <laughs> Mm. Mm. So next time magagawa, ma- so next time, uh, try kong gagawa ng fish milk tea. <laughs> Milk fish. Mm.